Yon mga kasyokoy, isang mapagpalang hapon na naman sa inyong lahat. At ito, balik adventure na naman tayo. At dito na ako kay Bicol, naglaot sa bangka niya. Magkasama na naman kami. Yon mga kasyokoy, medyo kalmado ngayon ang dagat. At unang laot namin, dito lang kami sa malapit. Malapit lang din sa pulo. Medyo gabi na kayo madating doon. Medyo gagabihin na kami. Yon mga kasyokoy, shout out nga pala sa mga silent viewers ko dyan. Abang-abang lang mga kasyokoy. At pagdating doon, maday agad tayo. Yon mga kasyokoy, magandang tubig, medyo malinaw. At unang tagpo natin, labahi tagod, mahaling kagad na isda. Ayon, sa pool. Mukhang maganda ang napuntahan namin. Parang sumampa na ang isda dito sa bahura. At ito, ang pangalawang tagpo natin. Yung kulay itim din, labahi tagod. Mahal na isda ito. one forty na kilo nito. Lagata ka. Ayun, sa pool, gitik. Ayan, ah, sentro. Hindi siya nakagalaw. At ano pa kaya ang pangatlong masusumpungan natin? Ayun, kulay itim uli. Labahi tagod. Gitik ka na naman. Ayun, sa pool. Ayan, puro gitik. Maganda ang tama niya. Dandahanin ko lang ang langoy. Oops, maraming suga. Pero wag yan. Oops, may kupa pa. Ay, maliit. Daw, hawakan ko muna. Ay, maliit. Bibitawan ko yan. Para maglaki pa. Maraming suga dito sa bahurang ito. Pero hindi ko ipapanain. Mukhang maisda itong bahurang ito. Ito, danggit bahura. Ito ang unahin ko, mga magandang klase. Yun, sa pool. Nagitik. Sumampa na ang isda dito. At ito. Uy, dalawa. Isang lapu-lapu at isang tapasan. Pero unahin ko itong lapu-lapu. Mahal ito. Ayun, sa pool, gitik. Yan, ganda ng tama. Hindi nakagalaw.
Dito, dahan-dahan lang ng langoy. Ayun. Kanuping. Ganda ng sandal niya sa bato. Lagata ka. Ayun, sa pool. Kwartang linaw na ito. Sunod-sunod na yung mga gandang klaseng isda. Sirbol na ang pambigas natin ito. Sana tuloy-tuloy na ang ganitong isda. At ito pa, budlawan. Yun, at nakuha natin. Thank you, Lord. Dahan-dahan lang ng langoy. Ops, tapasan. Napakalaking tapasan. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal pa. Pero nabuo na siya. Yun, sa pool. Buti na lang at mabilis ako magkasa. Yun at nakuha natin. Uy, nakatanggal na naman yata. Ay, kala ko nakatanggal. Sirubol na ito ang pang-ihaw. Masarap itong iniihaw. Sana sunod-sunod na yung tapasan dyan sa parting unahan. At dito sa parting malinis, ops, budlawan. Ganito talaga ang budlawan. Sige lang ang langoy niyan. Ay, sayang. Ang bilis maglangoy. Hindi na nagpaabot. Ay, sayang. Wala, di, na, di natin nakuha. Hanap na lang tayong bago. Ito. Baka siya na ito yung nakita ko kanina. Yun, sa pool. Nagsalubong. Buti na lang at nasumpungan ko pa uli. Kwartan linaw na ito. At hanap ulit tayo. Ops! Nasa ilalim ng corals. Punong. Ops! Nag-ilalim pa. Nakatalikod. Pero pwede na, may sima ito para ko. Yun, sa pool. Buti lang at nagtagilid. Yun, nagitik. Pwede na yan, dagdag kita pa yan. At ito pa. Oops! Labay tagod. Kwartan linaw ka. Ayun, uy, dinaplisan. Sayang, di natin nakuha. At ito naman, pusit or nokos. Yun, sa pool. two hundred ang kilo nito. Nokos. Or lumot. Sa iba kung tawagin ito lumot. Dito sa amin, pusit ang tawag nito. Awan ko kung anong tawag nito sa inyo.
Oops! Tapasan. Pwede na yan. Yun, gitik. Nasintro. Hindi nakagalaw. Kahit anong isda, magpakita na. Yun, hanap na naman tayo. Oops! Kanuping. Ang ganda ng sandal niya. Lagataka, yun, gitik. Nasintro. Nasintro yung tinik niya sa gitna, kaya hindi nakagalaw. Hop, tingin-tingin lang sa mga butas-butas. Kanuping, nakatalikod. Yun, sa pool. Ano kaya, nagitik? Parang nakawala yata. Nakatanggal. Ay, hindi. Kala ko nakatanggal. Ayun, at nakuha natin. Uy, nakawala pa. Nakabunot pa. Nasa na kaya ito? Yun, gitik. Ayun, nasintro ka. Malalaki na ang kanuping dito. Sa bahurang ito. Ito, kanuping na naman. Lagataka. Ayun, sa pool. Sunod-sunod na yung kanuping. Nakatanggal. Ulit. Yun, gitik. Ayun, nasintro ka tuloy. Ayun, nagitik ka. Nasaan pa kaya makasama nito? Oops, kanuping uli. Ay, kala ko kanuping. Yun, sa pool. So, ito yung masarap na manitis, yung kulay dilaw. Pag inihaw ito, yung laman niya hindi na laglag. Patigas ang laman niya. Malasa na, masarap pa. At hanap ulit tayo. Mukhang may isda dito sa may sayap, dito sa may corals. Iikutan ko. Ayun, nandun. Lagata ka. Yun, sa pool, gitik. Ayun, nasintro. At ito, hanap na naman tayo dito sa may parting buhangin. Oops, wala. Ay, nandun sa may parting taas. Tirang or lapu-lapo. Ayun, sa pool. Thank you, Lord. Lapu-lapo na naman ito. Mahal na isda ito. Ito, hard na kilo. Sana madagdagan pa. Mahilig talaga ito sa parting burubuhangin. At ito, hanap na naman tayo. Parang may isda, manitis. Lagataka.
Sapul ka? Ayun! Uy, nakatanggal pa. Wasak yung parting tiyan niya. Ulit yun, gitik. Ayun, nasintro. Thank you, Lord. Sure lang pambigas nito. Yon mga kasyokoy, ito yung unang baltaw natin. Ayos, kwartang liyaw na rin ito. Halos mga gandang klase ang napana namin. Halos ti kakalating silo man kami. Ayos na ito, bawi na rin sa puhunan. Thank you Lord at mga gandang klase na natagpuan namin na isda. Yon mga kasyokoy, hahanap tayo ng ibang bahura dyan. May isang dive pa tayo. Hanggang dito na lang muna ang ating dive. Yan mga kasyokoy, abang-abang lang. At pag-angkla natin doon sa pangalawang bahura, madive agad tayo.